Bo, utos ng Diyos, sumpain ang taong sumasamba sa tao. Ano ba ang tawag sa Panginoon sa Biblia? Panginoon ang Ama, Panginoon ang Anak. Di ba pareho sila? Kasi ang kahulugan ng Panginoon sa Biblia, Diyos. Well, katupa, no? Eto po, makinig ka po. Buksan niyo po ang inyong kaisipan. Gamitin po natin sa tamang pag-iisip. Ganito po ang iyong tamang banal na pagkaunawa sa pagkapanginoon ng Diyos at pagkapanginoon ng ating Panginoong Heso Kristo. Ngayon, ang sagot ko po, bagamat ayon sa banal na kasulatan, ang pagtuturo o pag-aaral, pareho po silang Panginoon. Ngunit, ano ang kaibahan ng pagkapanginoon ng tunay na Diyos at pagkapanginoon ng ating Panginoong Heso Kristo? Ngayon, ganito po ang tamang pagpapaliwanag. Ang pagkapanginoon po ng ating Ama o ng tunay na Diyos ay wala pong pinagmulan. Siya po ang creator o manlalalang. Siya po ang tunay na Diyos. Siya po ang tunay na Panginoon. Ngayon, ano ang kaibahan ng ating Panginoong Hesukristo? Ang Panginoong Hesukristo po, ang kanyang pagkapanginoon ay may pinagmulan, sapagkat ang pagkapanginoon ng ating Panginoong Hesukristo ay ginawa lamang po siyang Panginoon ng tunay na Diyos. Siya po ay ginawang Panginoon at Kristo. Ayon sa banal na kasulatan, si Kristo po ay may pinagmulan at may hangganan. Ngayon, ano ang kanilang pagkaiba? Ang tunay na Diyos po ay espiritu sa likas na kalagayan. Walang laman, walang buto, higit sa lahat, hindi nakikita. Yan po ang tunay na banal na pagkaunawa sa tunay na Diyos. Ano, ano, ano naman ang kaibahan ng ating Panginoong Kristo? Si Kristo po ay ginawang Panginoon, ginawang Kristo, at tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao. Ngayon, ano pa ang ibang kaibahan niya? Si Kristo po may laman, may buto, at higit sa lahat, siya ay nahahawakan, nakikita, nakakasama ng mga tao. Kaya, paano mo sasabihin magkapareho sila? Bagamat sila po ay magkapareho sa pagkapanginoon. Sapagkat ang kaibahan nga po, ang tunay na Diyos bilang Panginoon ay wala pong gumawa. Sapagkat siya po ang creator o manglalalang. Wala pong pinagmulan ang pagkapanginoon niya. Ngunit si Kristo po, ang kanyang pagkapanginoon, yung Ama, yung tunay na Diyos, ay ginawa siyang Panginoon. May pinagmulan. Yun po ang kaibahan nila. Kaya, hindi po sila magkapareho. Maraming salamat po, Katupa.